Green hoodie.
White shirt.
Julia.
Martinez Pamilya. E-bike. E-bike tsaka
Breeze, country roads, take me home to the place I belong, West Virginia.
Get up on your feet, this is a shakedown. Order up that beat just like a takeout. Show me you got soul inside those new shoes. And you can rock and roll with an attitude. So good, so fresh, just the way you like it.
O, isisend ko to, isisend ko na yan mamaya-maya. Ayan, nagbago ulit ako ng video. Kaso hindi kita marinig. Wala. Wala, putol-putol, putol-putol. Jong, go ahead. Hindi katulad kanina.
Repeater talaga.
Ayan, oh, marinig mo, isisend ko to sa iyo ngayon. one, two, three, go ahead. Sige, dito muna ako, standby, malapit na ako. one. Nandito na ako sa La Salle, La Salle na, La Salle na ako.
Kahit pa paghinto mo. Malapit na ka na ba?
Positive na ako, dito na ako sa mala, eksaktong ano sa, ayan, oh, La Salle, oh, Saint Andrew.
Copy, copy. Yes, sir.
ten four, La Salle na, La Salle na, La Salle. Ayan, go ahead. Sige, sige, madali lang, isisend ko sa iyo. Stationary na ako, naka-stationary na ako. Ayan na.
Two, three. Pailalim ng Manila, Taft Avenue, Padre Faura, one, two, three. May kompleto dyan. one, two, three, one, two, three, one, two, three. May electrical pa yan, one, two, three. Sa tapat ng malalaking kuryente dyan. Go ahead, one, two, three, one, two, three. Go, go, go. Go, go, go.
Go ahead, nandito, lagpas na ako ng P G H. Paano na ako? Pa Pedro Gil. Ayan, oh, narinig mo. Go ahead. Ayan.
Bubungan. Sa atin, yung Baclaran sa mga bubungan dyan.
Ayan, oh, ayan, oh. Tatagos ako ng Pedro Gil. Ayan. Oh, naghabol. Yo, go ahead. Oh, may motor.
Na pa rin. Alin lang dyan, three, four, tagos pa rin.
ten four, malinaw na malinaw. Marinig mo mamaya. Isasend ko sa iyo. Ayan, oh, narinig mo ako. one, two, three. Ayan, oh. General Malvar Street. Ayan na, General Malvar Street na ako.
Lagpas ka na ng N B I.
Lagpas na. Nandito na ako sa Nakpil. Nakpil Street na to. Ayan, oh. Go, go, go. Ayan, ilalim pa rin ako ng L R, L R T. Go ahead.
Tagos na tagos pa rin. Para lang tayo magkatabing nagluluto ng gulay. Go ahead.
Go ahead. Nandito na ako sa may Remedios. Ayan, oh. Remedios. Ayan, oh. Tatagos ako. Oh. Yan, Remedios. Habol. Chino yung, chino yung, chino yung. Ayan.
Hindi ko itong isang repeater ko. one, two, three, one, two, three. Abot to dyan. Abot pa. Iba ang repeater to. Iba.
ten four, abot yan. Ayan, narinig mo ako. Marinig mo, marinig mo yan mamaya. Go ahead. Ayan, nasa Quirino na ako. Quirino Avenue. Go ahead. May mga batang hamog. Ayan, oh, nakikita mo yan, oh. Ah, dito na ako sa Quirino. Ayan.
Jong, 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 mukhang nawala ka, Jong, ah.
Okay. Ng Cavite. Para
Nagano ka, Jong, nag-scratchy ka, naglubat, nawala, nawala. Bakit? Bakit? Anong nangyari? Quirino pa lang ako, Quirino. Yan, oh.
Video, one, two, three, one, two, three, one, two, three, three, four. Send mo. Eh, di ba sa akin, nasa Ermita ka sa top. Ang linaw-linaw, para lang tayo magkatabing
Go ahead. Ayan, oh, De La Fuente Street, España, Manila. Go ahead. Kausap ko, taga Marikina. Ano ba kayo, Jong? Concepcion? Oh, Santa Elena. Santa Elena. Go ahead. How copy? One, two, three. Go ahead. Jong, Jong, Jongki.
bago ka, umilalim ng tulay. Ayan, pailalim ka na ng tulay, di ba? Yan ka na. O, ano, malapit ka na dyan sa may, ano ba yun? Yung dyan? Nakakalimutan ko, hirap pagbagong gising.
Copy pa. U S T pa lang ako. Ano ka ba? De La Fuente pa lang yan, oh. Go ahead. Pa U S T, Lacson. Go, go.
Si Lacson, may susunod dyan, yung stoplight. Lagi kong binabanggit yan eh. Ah, uh, yung stoplight na susunod dyan pagkatapos ng Lacson. Nasa dulo na ng dila ko eh. Ko pa mabanggit.
Copy Chowking. Super Sangkap. Ayan, oh. Go ahead.
Oo. Ano? Anong lugar yan, Bel? Yung sa tabi U S T? Yung si Chloe, doon kumakain lagi. Tapos na U S T, Lacson yung susunod. Oo. Susunod, ano eh? Morayta eh. Bago mag-Morayta, may isang stoplight dyan. Yung may Chowking. Oo, nakalimutan ko na eh. Basahin mo na lang.
Copy. Ayan nga, oh. Go ahead. At putya ka. Itong naka-high S, kinahinarang. Alam, nagbibideo ako, inarangan ako. Go ahead. Di tuloy ako makarinig. Go, go, go ahead na. O, ayan, hahabol ako, hahabol. Naku, hinarangan na naman ako. Patay. Huli ako.
Kay Bambam yan. Go, go, go. Sisiw na sisiw lang ni Bambam.
Pailalim ako ng ano, pailalim ako ng tunnel.
Ilalim ng tunnel.
Ayan. Ayan, ayan ang Isetann, ayan ang Isetann, oh. Ayan, oh. Yuhuu! Aro, ginog. Oh, kaya-kaya. Nagraradyo, nag, si cellphone, pag tayo nahuli rito, yari. One five.
Kopya pa rin, umiilalim ka ng tunnel. Go ahead. Nakokopya pa rin kita.
Ayan, patawid naman ako ng, ano, tapat na ako ng Raon. Ayan o, Raon. Roger Go. Kaya, ayan, o, nagraradyo, nagraradyo. Ayan na, sa may simbahan na ako. Ng Quiapo. Ay, si ano, Dalisay. Puta ka. Ayun o, nagsushooting. Jong, Jong, nawala, nawala.
Ako nag-transmit eh. Go ahead. Go, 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 go. Ayan, yan, yan. Nakaangat ka na ng simbahan ng Quiapo.
Tempo, ayan, nakaangat na, nakaangat na. Ayan, pero nakabidyo yan. Sisend ko mamaya sa inyo. Ayan sa Quinta Market. Ayan, o, kitang-kita yung Quinta Market. Ayan, o, sa ilal. Ayan, patulay na ako. Ayan o, tawid na ako ng tulay. Roger.
Linaw pa rin. Go, go, go. Okay. Go, go. Ah, umakyat ka na ng tulay.
Ayan. Tempo rin, o, tulay na to. Sisend ko na sa iyo, ha. Ayan, pababa na ako. Teka, dito pala ako sa may ano. Sa may cheater, ano mo to? Metropolitan Cheater. Tapat, ayan o. Go ahead. Roger. Ayan. Ano ko to, iba-vlog. Vlog ko na lang to. Roger, habang nagraradyo, nagba-vlog. Ayos. Shout out nga pala sa mga kaibigan ko. Go, go, go. Ayan, nagraradyo.
Yung vlogger na. Go, go, go. Sige, sige. Ayun, na-record mo ba? Go, go. Oh, ayan, ingat, ingat. Diyan, diyan ka na. Paano ka na? Papuntang, ano ka na? Nasa Manila ka na. Papuntang Manila City Hall.
Temper, ito na, pa Manila City Hall na. Ayan o. Ayan, may sinusundan akong Sogo Driving Through. So clean, so good, so safe. Shout out sa Sogo. Wa- naman, baka may may ano, red card kayo dyan. Roger. Ayan, ah, eh, traffic sa baba ng ano, ng tulay. Dito ako sa ano kabila dadaan para walang traffic. Wait, sa Intramuros.
Copy, copy. Saka mismo, mismo sa La Salle. Sa La Salle ka pupunta.
ten four sa La Salle mismo. Magsusundo ako, magsusundo. Go ahead.
Yun eh, Makati ata yun eh, no? Makati.
Hindi, Mak- Makati ba yung La Salle? Hindi, ah, Manila pa yun. Go ahead. Ayan o, andito na ako sa may sinumpaan ni Ferdinand Edralin Marcos sa may National Museum. Ayan o, tapat na tayo mga kabamba. Ayan o, National Museum na. Ayan, habang nagraradyo, nagda-drive, naka-cellphone, nag... Anak, ng galing talaga ni Bamba. Ang tulin pang magpatakbo. Go ahead.
Wala si Bamba. Good. Nag-send Pa magpatakbo, pambira.
Ayan. Ayan, sisend ko na sa iyo. Tama na muna. Go ahead. ten four, ilalim ito. Sisend ko na sa inyo. Go ahead. Roger, go dog.
Pasok mo nga siya dun sa Green Planet.
Ayan, malinaw ba? Malinaw ba, Jong?
Kopya din. Dito sa isa kong monitor, yung baril at kopya kita.
Ayan, oh, eksakto zero ko. Ayan, oh. Tingnan mo. Ayan. Ayan, oh. Ayan. Ayan, eksakto zero ko. Ayan, oh. Ayan, si Saging. Go ahead. Ayan, oh. Tingnan mo yung ano ko. Ayan, oh. Yan yung U B eighty-two ko lang. Yan. Diyan ako ngayon.
Mentre stavo, mentre stavo mandando messaggio. Mentre stavo, mentre stavo mandando messaggio.